Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. Nandito po kami ngayon sa may Tabang Guiguinto sa may Violeta Village. Ito po yung mga maraming nagtitinda ng halaman sa village na to. At nakita namin itong mga phalaenopsisorchids dito sa isang garden shop dito sa may Violeta Village. Ayan o, ang dami po na mga phalaenopsisorchids. Yung tinuro ko na yon, yung large petals ng phalaenopsisorchids. Ito naman po yung mga small at saka medium petals ng mga phalaenopsisorchids. Napakarami po ditong halaman. May mga aglonema, may mga rubber tree, fern, at saka po yung mga pampaswerte. At ayan, may mga nakalagay pa dito sa lilim na mga phalaenopsisorchids. At dito, ayan yung tinuturo ko kanina, yung mga large petals ng phalaenopsisorchids. Yan, meron din sila rito ng mga bromeliads na nagagandahan. Ito yung side po nila ng mga large petals ng mga phalaenopsisorchids. Ang presyo po nito ay 1,000 to 1,200 pesos kapag dalawa daw yung spike, 1,2. Ayan, pero magaganda naman sila at mga healthy. Pati yung mga bulaklak nila magaganda, matitigas pa. Hindi po malalambot. Ayan o, ito meron akong ganitong klase, yung nag-double spike na napamulaklak ko na. Yan, yung mga bromeliads dito sa baba katabi ng phalaenopsisorchids. Ayan o, ang dami. Sa kabilang side, meron pang magaganda. Ayan o. Sa ngayon, yung ganyan kong klase ng phalaenopsisorchids, meron na naman pong panibagong buds at spike. Ito, meron din ako niyang kulay yellow na phalaenopsisorchids. Yan yung, ito yung isa na binili namin sa mall. Ito yung kulay white. Ayan. Ang ganda, ang dami. Nakakawala po talaga ng stress kapag ganito yung makikita nyo. Malapit lang ito kila Mama Donna, yung garden na to. Nakalimutan ko lang kung ano yung... Ay! Hindi po pwede sa orchids. Dapat po yung maraming butas.
Ito po, 1, 2.
Ayan o, ang dami. Pati mga pots, marami rito oh. Pati mga aglonema, marami rito. Yan, Mama Donna, malapit lang ito sa inyo. Ito oh, bili ka na, hindi ka na lalayo.
Naubos namin pa dito green.
Hindi to napapansin ni Mama Donna. Marami ditong aglonema, mga ano, mga bromeliads, marami rito. Ayan o. Dapat sa Golden Bloom kami pupunta kaso tinatamad kami kasi malayo. Dito na lang kami pumunta.
Ate, ang marami. Plant silang siya.
Magkano pa yung mga ganyan?
Ganito, ma'am, 150.
150 yung maliliit po.
Oo. Ah, ito. Ito. 100.
Ayun. May mga presyo pala.
May mga presyo.
Di ba meron tayo yan dati?
Marami. Daddy, alam mo ba kung magkano yung presyo ng isang malaki ko doon?
Nawala.
Sabi, hindi. Sabi ni ate, magkano ate? 5,000 ba?
Ah.
5,000 daw.
Maliliit.
Malalaki yung nando doon sa atin.
Ako nagbayad nun, babawiin ko na.
Oo. <laughs> Sino ang bumili nun? Napalaki ko na. Ayun, sana malaki kasi 1,000 eh. Eh, gusto ko mas marami. Sister, hanap mo pa ako ng isang maganda. Sana, oh. Ang daming aglonema.
Ayan, meron na tayo niyan eh. Ganyan ata. Dito, dito. Ere, yung maliliit na yan. Maliliit na alarm.
Ano nga pa yung pangalan ng ano na to?
RG plant po.
Ah, RJ Plant Nursery.
Nurse. Po.
Sa Violeta Village, ano po?
Ah.
Ayan. Mama Donna, malapit lang sa inyo to. Pumili ka na. Titingin pa ako dito ng isa pa, sister. Tingnan mo, oh, Mama Donna, ang ganda, oh. <laughs> Ayan, lahat ng mga klase ng paso, marami rito. Ayan, yung mga seedling tray, mga plastic pot. May magaganda ring mga ano dito. Ito, mga large spike to, large petals. Dito ako pipili doon sa isa. Yung medyo malalaki, yung medium size. Merong small eh. Yan, magaganda rin yung paso nila rito ng mga ceramics. Ayan o, gaganda. Tingnan nyo. Ayan, mga fern. Ito, mga aglaw. Magkano po dito?
Yan po, 1.5.
May paso na po.
Ah, ay, wala. Plastic lang.
Wala pa, plastic.
Plastic lang.
Plastic pa lang.
Masunod yung pusa.
1.5.
Kasi tatlo lang.
Eto. Ito yung kinuha namin ano.
Sa inyo po.
Ayan yung mga ceramic pot. Daddy, oh, gaganda ng mga pot.
Kaya, mahal yan.
Mahal eh. Tingnan nyo naman yung mga aglonema dito. Paano po ba ito napapaganda? Oh, tingnan nyo, oh.
Hindi yung mga pinagsama-sama niya.
Eh, hindi kahit na magaganda yung dahon, tingnan nyo, oh. Ito yung, ano tawag dito, Doña Carmen, di ba?
Apo.
Oh, tingnan nyo, oh, ang ganda, oh. Ayan, oh, kahit, ang ganda ng dahon, tapos yung mga bromeliads.
1,000.
Napakaganda. Ayan, oh, dito. Ito mga aglonema. Tapos mga phalaenopsis aglonema. Ayan. Sister, tulungan mo ako mamili. Ito, oh, yung mga pampaswerte rin, oh. Ang dami. Malaki yung garden nila. Tingnan nyo doon. Yung nando doon, karamihan fern, ano po, tsaka mga, ano tawag doon?
Rubber tree.
Rubber tree.
Mayroon tayo.
Yan, oh. Ito po ba magkano?
Orchid. 600.
Super white, ano? 600. Ito, super red. <laughs> Eh, hindi ako makabuhay eh. <laughs> Yun lang nabuhay ko, yung suksum jaipong eh.
Yan. Stardust.
Yung Stardust. Yan, wala pa ako niyan. Kaya lang nahihirapan ako alagaan yun. Sister, alin ba maganda? Nasaan? Eh,
Lalagay mo sa aquarium.
kaya pala tinitingnan mo eh. Ala, hala, ayan o. Tingnan mo, parang plastic to oh.
Yan, maganda rin yun.
Gusto ko yung medyo, eto, ito to. Parang maganda to.
Iba-iba din.
Iri nga red.
Alin, ito?
Iri, oo.
Oo nga, no. Parang plastic. Wala kaya, baka may makita tayong malago-lago. Diyan po ba walang malago-lago nito?
Ito, wala masyado, ma'am.
Ayun! Doon.
Wala siya. Ah, meron.
Ah, hindi pa nakabuka. Ito lang ang maganda, kaya lang.
Ayan, pabuka pala ah.
Oh, man, matang. Mataas.
Eh, mahaba-haba yung mga spike doon, sister. Ayan oh, ganda. Yung mahaba yung spike.
Halos parehas lang.
Ay, di, mas maganda yun, ano.
Oo. Ito. Mas maganda na nga yun.
Parang mas maano pa rin nandun.
Oh, yung ano.
Mas maganda nga yun sa
Yung nandun, ano, maganda yun na lang po.
Oo. Oh, sige.
Ayan, oh. Dami, oh. Mga ano. Pag maliit na ganyan, 500 po.
Hindi ma'am, talaga.
600 po siya. 600.
Kala ko may 500 ka na kinuha ko.
Wala, ma'am. Wala, ma'am.
O, tingnan mo, oh.
Lahat yung nagugustuhan niyo, ma'am, 600.
Ano, parang plastic yung mga buds, oh.
Ito,
Ang ganda ng mga bromeliads. Ayan, eto. Ayan yung ano, RG plant.
may lagayan tayo dito.
Ito po ba magkano? 500?
800.
Ah, 800. Ito yung maliit po.
Halos para-parehas kasi, ma'am, eh. Kaya
Hindi yung malaki tsaka maliit.
1,000 siya.
1,000 yung malaki. Ah, eh ano yung, ano po ba tawag dyan?
Ito, 700. 700.
Fortune plant?
Ah, parang ganun.
Iba siya eh, oh.
Parang bamboo.
Iba, no?
Opo.
Ito yung lucky bomb.
Iba siya. Yun yung lucky bamboo. Pero ito, tingnan mo, mas malaki yung ano niya eh.
Ay, oo nga. Mga 700 siya.
Oh.
Inilagay ko lang sa aquarium. Hindi kasi may sira.
Tingnan niyo, oh, ang dami, ang gaganda ng mga kuwan. Doña Carmen.
Eh, ala ka nito.
Dapat eh, ano, alagaan ko yung Doña Carmen ko na ganito tapos paramihin ko.
Ito yung pinatay mo noon. Dahil dumadagta.
Picturean mo nga ako. <laughs> Tsaka ito, oh. Ano to? Ano yung tawag dito? Ang lalaki, oh, ang ganda. Ang ganda nung ano. Ito, oh, ganito gagawin ko sa... Pauwi na po kami at makikita nyo masayang masaya ang plantita. <laughs> Ayan, no. Ayan, happy-happy ang sister ko.
Akin ba yan?
Sabi ko kanina, pagbaba namin ng sasakyan, sister, magdala ka ng pera at pambili ko ng orchids. <laughs> Ayan, no. Happy-happy. Pati ang sister ko kahit na akin tong mga phalaenopsis orchids na to. Yan, pauwi na kami. Hindi dapat sa Golden Bloom kami pupunta, kaya lang napakalayo. Sabi ko kay Sir Bernie, dito na lang kami sa Tabang tumingin ng orchids kasi dapat hindi na kami bibili. Dahil sabi niya sa akin, Noy, nakakarami ka na. Marami na akong bigay sa'yo. Eh kanina sabi niya, nung umaga, tara sa Golden Bloom.
Palo.
Sabi niya gano'n.
Ano ba? Doon na lang.
O, eh ikaw, kain tayo.
Oh.
O, kakain daw muna kami dito.